Umabot na sa five hundred million pesos ang naitalang pinsala sa Surigao del Norte ng magnitude six point seven na lindol na yumanig sa probinsya at ilang kalapit lalawigan noong Biyernes ng gabi. Samantala, dahil sa lawak ng pinsala, nagdeklara na ang lokal na pamahalaan ng state of calamity sa Surigao City. Narito ang hataw na balita ni Jeneline Gakit.
Niyanig ng magnitude six point seven na lindol ang Mindanao Region pasado alas diyes ng gabi noong Biyernes. Naitalang sentro ng lindol labing-anim na kilometro hilagang kanluran ng Surigao City. Pinakaapektado ng pagyanig ang probinsya ng Surigao del Norte.
Uh, sa ngayon, yung mga kababayan natin dito sa Surigao, uh, karamihan medyo takot pa rin kasi may mga aftershocks. More than one hundred na yata yung aftershocks na na-experience namin. So, yung mga kababayan natin dito nag-worry. Kaya minsan yung iba, uh, naghanap ng mga high grounds para just in case kung mayroong mga uh, aftershock kasi yung iba takot din sa tsunami.
Ayon kay Surigao del Norte, Vice Governor Arturo Egay Junior, aabot na sa limang daang milyong piso ang halaga ng mga napinsalang ari-arian at infrastruktura sa probinsya dahil sa lindol. Kabilang na dito ang mahigit isang libong bahay, labing dalawang paaralan at mga tulay at kalsada.
Uh, una-una yung ano natin, highway. Uh, dito, highway, tapos may mga tulay tayo na naapektuhan. Yung isang highway connecting Surigao City to the municipality of San Francisco, nag-collapse, meaning to say, hindi na talaga madaanan. Yung apat na tulay, uh, madaanan pero one lane at saka light vehicles lang.
Noong Sabado, nagdeklara na ang lokal na pamahalaan ng state of calamity sa Surigao City upang mas mapabilis ang pagbibigay ng ayuda sa mga biktima ng kalamidad. Nasira din ang runway sa Surigao City Airport kaya naman walang makalalabas at makapapasok na commercial flight sa syudad hanggang hindi pa ito naisasaayos. Ngunit ayon sa Vice Gobernador, sa kabila ng mga nasirang tulay at kalsada, wala namang isolated area sa probinsya at lahat ng lugar ay maaaring marating ng tulong mula sa pamahalaan. Samantala, sa pinakahuling tala ng lokal na pamahalaan, umakyat na sa walo ang nasawi at dalawandaan at dalawa naman ang sugatan sa probinsya dahil sa lindol.
Kasi may dalawang severely injured na tinatransport kahapon. So, nirefer doon sa Davao City sa mga hospital. Pero sad to note, uh, mga yata hindi nag-survive. So, nabalatian namin, may report dito na nadagdagan yung anim naging walo.
Nananawagan naman ang lokal na pamahalaan sa mga residente sa probinsya na manatiling kalmado at sikaping maibalik sa normal ang pamumuhay. Jeneline Gakit, U N T V News and Rescue, Surigao City.